Currency pairs, which is one of the foundation ng basics ng forex trading. So, dito kasi sa forex, ang tinitrade natin dito ay mga currency pairs. So, tuturuan ko kayo kung paano bumasa niyan. Ito yung walong giant currencies ng forex. Australia, ito si Australia, si Canada, si USA, si European area to. Ito yung United Kingdom, Japan, Switzerland, at saka New Zealand. Reading currency pairs. Kapag nagtitrade ka kasi ng forex, kailangan dalawa, okay? Euro, USD, GBP, USD, hindi pwedeng euro lang, hindi pwedeng USD lang, hindi pwedeng GBP lang. Okay, eto yung mga major currencies. Ito mga nickname na to, para mga jargon lang to. So, pag forex trader ka, okay, I traded buck. Okay, ibig sabihin, nag-trade ka ng dollar. Parang ganun lang yan. So, the dollar is king in the forex market. Bakit nga ba tinatawag na king yung dollar?